Magandang araw muli mga kaibigan. Tayo nagbabalik dito sa aming backyard at sa aking YouTube channel. So ngayong araw, ipapakita ko sa inyo yung counting update dito sa aming backyard dahil nakapaglinis na ako. Tapos nalinis ko na rin itong mga grower cage natin at naikulong ko na yung tatlong native natin na sisiw. So ipapakita ko rin yung superworm natin kasi gagawa tayo ng breeders natin, yung ating mga beetles. Ipapakita ko sa inyo yung proseso. Tara mga kaibigan, samahan niyo ako. Ayan mga kaibigan, yung tatlong sisiw natin na pinapalaki. Ito yung huling pasisiw natin bago maubos yung ating mga native. Kasi yung mga inahin natin nung December may mga bumili din, kaya naibenta ko mga kaibigan. Bali sila yung last na napalahi natin, kaya kinulong ko na muna para hindi sila masayang, hindi mawala doon sa labas. Napapansin ko nawawala sila kapag nakakalabas doon sa aming bakod. Ayan, balik ko lang pa tayo ng isang inahin na native mga kaibigan. Ito pala yung isang pares natin na pato. Yung inahin natin, naglilimlim na yan. Ipapakita ko sa inyo mamaya yung mga itlog. Maganang kumain itong mga sisiw natin mga kaibigan. Tamang-tama ito, meron tayong dalawang rooster at isang inahin. Yung rooster dyan, gagamitin ko yan na breeder. Kapag nakahanap ako ng manador para dito sa ating mga inahin, sila yung gagamitin ko mga tandang kapag lumaki yung mga mapoproduce doon sa ibang tandang na galing doon sa ating mga inahin. Ito yung dalawang hen natin na Red Bourbons. Bali, maghanap pa ako ng pamares na barako sa kanila mga kaibigan para mai-breed natin ngayong summer. So medyo may kamahalan din kasi yung ready to breed nito para maparami natin at makapag-share din tayo dito sa aming area.
Ayan mga kaibigan, yung itlog ng ating pato. Medyo marami-rami rin siya nililimliman dyan. Sana mapisa. Medyo malangaw lang dahil may mga dumi siya dyan. Kaya hindi maiwasan na puntahan ng langaw. This February mapipisa ito mga kaibigan. Sa mga hindi pala nakakaalam, one month ang incubation period ng mga pato. Ayan mga kaibigan, tapos na magpakain ng ating mga alaga. Pupunta na tayo doon sa ating mga superworm para maipakita ko sa inyo. So ayan yung mga beetle natin, halos wala na lahat. Kasi yung mga beetle mga kaibigan, once na nakapaglay sila ng five hundred eggs, ay namamatay na sila. So meron tayong fifty na breeders dyan. Ngayon iilang piraso na lang yung natira. Kaya makita nyo yung mga kulay itim, yan na yung mga namatay. So maglalagay na tayo ng mga superworms natin doon sa plastic cup para ma-isolate natin at para maging pupae at maging panibagong beetle natin para may breeders ulit tayo. So pipiliin natin yung mga two inches na yung haba at yung mga malalaki na talaga para ma-isolate. Kung ayan yung nakikita nyong isang yan, nagre-ready na yan para maging pupa. Kaya mamimili na tayo. So ipapakita ko sa inyo mga kaibigan kapag nailagay ko na sa plastic cup. Ayan mga kaibigan, nakapag-isolate na tayo ng ating mga superworms na matured na. Ayan, bali one hundred pieces yung ating mga plastic cups, kaya one hundred heads din yung mga superworms natin. Ayan, mga fully matured na yan, matataba at halos two inches na lahat. Kaya natin na-isolate yung mga fully matured na mga superworms natin mga kaibigan, tulad ng mga yan, para tumigil na silang kumain at maging pupa na sila. Kasi habang kumakain pa yung mga yan mga kaibigan, hindi sila magiging pupa. Based yan doon sa napanood ko, kaya sinusunod ko lang yung proseso. Kasi sa ganyan mga kaibigan, mag-i-starve na sila sa pagkain. Tapos kailangan natin silang ilagay doon sa medyo madilim na lugar. At siguraduhin din natin na hindi sila lalanggamin at safe sila. Kailangan laging malinis, tapos i-check din natin para maiwasan na langgamin sila. Kasi sayang kapag nasira mga kaibigan. Within two weeks mga kaibigan, magiging pupa na yan. And after one week, magiging beetle na sila. Based yan doon sa aking na-research at napanood din sa YouTube na mga nag-aalaga ng superworm. Update ko kayo mga kaibigan after three weeks kung ilan yung magiging beetle dyan sa one hundred pieces na superworms. Ayan mga kaibigan, na-secure ko na, nailagay ko na sa isang container. So bale ilalagay ko sila doon sa pinaglalagyan ko ng superworm para may tubig at hindi sila maakyat ng mga pulang langgam. Kasi yun yung kumakain talaga ng mga superworms mga kaibigan. So ganyan lang yung magiging setup, may mga butas naman na maliliit yan, kaya makakahinga pa rin sila. Ito na sila mga kaibigan. Bale ayan yung mga breeders natin nandyan sa baba. Tapos ayan, nilagyan ko ng tubig para sure na hindi maakyat ng pulang langgam. Yung mga black na langgam mga kaibigan, walang problema. Kasi ang kinakain lang nila yung mga natuyong gulay dyan sa loob. Hindi naman nila kinakain yung mga superworms natin. Ayan, i-update ko na lang kayo after three weeks. So mga last week ng February, para makita natin kung magiging successful yung ating paggawa ng mga beetles. Ayun mga kaibigan, sana nag-enjoy kayo sa ating video for today. So unti-unti ko nang binabalik yung setup natin dito sa aming backyard para makapagsimula ulit at maparami kung ano yung mga naiwan. At tulad ng superworm, meron tayong mga panibagong inaalagaan na siguradong makapagbibigay din ng impormasyon at dagdag kaalaman para sa mga pag-aalaga natin ng mga manok at ng iba pang mga uri ng mga exotic pets. So sa mga susunod na vlog mga kaibigan, samahan niyo ako muli at magpapatuloy tayo sa ating mga ginagawa dito sa aming backyard. Maraming salamat sa inyong patuloy na pagsuporta at pagsubaybay. Shout out sa mga solid subscribers natin na hindi tayo iniwan kahit na matagal tayong walang upload. Maraming maraming salamat po. Ingat kayong lahat and God bless us all.